Ang halamang serpentina ay isang medical herb at tinaguriang the king of bitters dahil sa taglay nitong napakapait na lasa. Maraming benepisyo ang maaaring makuha sa halamang serpentina at maaari itong gamiting gamot sa iba't ibang mga karamdaman. Number one, diabetes. Ang halamang serpentina ay nakakatulong upang maging maayos at mabalanse ang ating asukal sa dugo. Maganda rin itong gamitin pang proteksyon sa mga taong wala pang diabetes. Number two, panlaban sa cancer. Ang serpentina ay nagtataglay ng antioxidant properties na panlaban sa mga free radicals na nagdudulot ng cancer. Number three, atake sa puso o stroke. Nakakatulong din ang halamang serpentina sa mga dugong bumabara sa ating mga ugat at muscles ng ating puso. Number four, hepatitis. Nakakatulong ito upang matulungan malinisan ang ating atay upang makaiwas o maiwasan ang hepatitis. Pinoprotektahan din ito ang ating atay at gallbladder. Tumutulong ito na panlaban sa mga nakakalasong kemikal sa ating katawan. Number five, problema sa period o regla ng mga babae. Mainam na gamiting panggamot o gamot sa pananakit ng puson tuwing araw ng dalaw o regla. Mainam na inumin ang pinulbos o ang nilagang dahon at ugat ng halamang serpentina sa mga babaeng may problema sa buwanang dalaw. Number six, pagtatae. Ang serpentina ay mabisa sa pagkontrol ng pagtatae. Ang mga matatanda kapag nalaman na nagtatae ang kanilang mga apo, gagawa sila ng tsaa na gawa sa dahon ng serpentina.